Hindi ka talaga lalabas dyan?
Hindi! Hindi ako lalabas!
Halika, mamamasyal tayo.
Boss!
Cordero, matagal na kitang hinahanap.
Ano yan?
Suot mo, arestado ka.
Anong kaso ko?
Alam mo na kaso mo, ba't di ka pa panyakaw?
Asan ang warrant mo?
Eto,
Huh. Ang lakas ng loob mo. Bakit? Kaya mo ba ako labas dito?
ilalabas kita rito, patay o buhay.
Mahirap gawin. Nag-iisa ka lang eh.
O baka naman gusto mong utak mo dyan sa mesa.
Eh sige, sasama na ako sa'yo. Susuot ko na yung posas mo.
Itigil na yan! Pulis ako! Bitawan mo yan! Labas yan!
Hindi ako lalabas dito!
Hindi ka talaga lalabas dyan?
Hindi! Hindi ako lalabas!
Halika, mamamasyal tayo.
Boss! Boss, lasing lang naman ho ako eh.
Kaya tandaan mo, ang alak, dyan nilalagay. Hindi dito.
Aray ko.
Halika.
Sir.
Sumakay ng mobil.
Teka.
Sir, paano ho yung mga nasira?
Charge sa akin.
There is at the moment an alarming increase in the incidence of assassinations and other criminal activities in our district. Kailangan kumilos tayo kaagad. We might lose our fight against crime by default. We shall not let this happen. Our unit of secret marshals is at its fighting best, but we are also faced with various problems at the same time. We have uh, organized crime, related crimes, uh, sparrow killings, bank robberies. We must harness our unit to pinpoint its priorities.
May order si General. Pinakukuha ko ng bagong grupo.
Bakit, sir? Hindi ba siya nasisiyahan sa performance namin?
Hindi sa ganon. Kaya lang lumalala ang sitwasyon. Nagkalat ng mga loose firearms. Pati ang mga Sparrow unit. Lumalakas ang loob. Tingnan mo nangyari kay Captain Espino.
Eh, anong grupo iniisip ni General, sir?
Expand na lang natin ang grupo nyo ng Secret Marshals. Apat na kayo ngayon. Dagdagan mo pa ng pito para makabuo ng squad.
Eh, sir, saan kami kukuha ng tao?
Mag-recruit ka. Kahit mga rookies. Mas gusto ko nga mga bago eh. Hindi sila kilala sa underworld ng mga Sparrow. Pati ng mga kasamahan natin sa departamento.
Out of several hundreds, ito lang ang nasala natin.
Eh di kanya-kanya na tayong lakad ngayon.
Ah, sir, kami na ang bahala ni Carding doon sa iba.
Good. Ang matitira kami na ni Jen.
Ah, Tinyente, kailan ho ba ang deadline natin?
As soon as possible, pero hanggat maaari, within two days.